Magandang hapon po sa inyo, Ma'am Juviliza.
Sir, ako po yung humingi sa inyo ng tulong po, sir. Dahil ako po yung naano dito, sir. Ikawawa po dahil buntis pa lang po ako. Iniwan na niya po ako. 3 months pa lang po yung tiyan ko, sir. Okay naman po kami nung nakaalis siya. Tapos, sir, nung naging 5 buwan yung tiyan ko po, sabay sinita ko lang po siya po na bakit may another call po kayo. Ang sabi niya po sa akin, iiwanan na daw niya po ako.
Okay.
Totally naman po, sir, nagsusuporta naman po talaga siya nung una sa akin, nung January. Ay, December, January.
Okay, sige. Matanong ko lang mo, ma'am, ano yung pinagbabasehan niya ng pagdududa niya na baka hindi sa kanyang anak niyo?
Eh, sir, ganito po kasi, sir, may asawa po ako sa una.
Okay.
Kasal po ako doon, pero nung naging nakilala ko siya, tinanggap naman niya po yung mga anak ko sa una.
Mm.
Tapos, sir, nagkaroon po ako ng kinakasama nung pangalawa, pero wala po kaming anak noon.
Okay, pero nung magsama na ho kayo nitong si Mark Jeffrey, wala na po yung unang asawa at yung pangalawang kinakasama.
Wala na po kaming inkunta kasi simula po yun, nagbago na po ako nung simula po ako nagkasama na sa kanya, sir. Bago po di po siya magsustento sa akin, sir.
Si ma'am?
Papa-DNA test ko po daw kasi pag nagpapadala po sila ng pera sa akin, marami po silang sinasabi. Issue daw hindi niya ako asawa, issue daw anakan niya lang ako para usan daw niya po ako, sir. Babae po ako, sir, na iniwan niya.
Okay,
Nagmahal lang po ako.
anong trabaho niyo po, ma'am?
Nasa bahay lang po ako, sir.
Dati po, anong work niyo?
Dati po, sir, nagtitinda po ako ng mga, ano, sa vendors po, mga may ebidensya po ako dito, sir, na sabi hingin po ng DNA test yung dalawang anak ko, sir.
Okay, dito. Sige, dumaan ka lang kung gusto mo.
Hindi man lang niya po inisip yung nararamdaman ko po, sir, para lang niya akong iniwan na parang tae. Ngayon, sir, tanggap ko na, sir, kung ayaw na niya sa amin ng mga anak niya.
Okay.
Ang sa akin lang po, sir, humihingi po ako ng atensyon niya para sa anak namin dahil hinahanap po siya lagi. Napakasakit sa akin. Lagi siya hinahanap araw-araw.
Ilang taon na po yung anak niyo, ma'am?
3 years old po yung bunso ko, 2 months pa lang.
2 years. Sige, ma'am, baka bumitaw ha, kausapin ko na po. Magandang hapon po, Sir Jeffrey.
Ah, magandang hapon po dyan, sir. Tanghali po dito.
Ah, magandang tanghali po dyan, sir. Sir, nandito po yung inyong live-in partner, si Ma'am Juviliza Cabunos.
Oh, sir.
Kanina pa umiyak kasi nga po, nagdududa raw po kayo na anak nyo sa kanya yung 3 years old na baby.
Yes po, sir. Yung sinasabi po niya, sir, hindi po totoo yun. Kasi nagsusuporta naman po ako sa ano. Oo, may nasabi po akong gano'n dati, sir, kasi dahil lang po sa away namin.
Ah, okay. Pero dapat sir, hindi ka nagsasalita ng ganon, ha?
Siyempre na,
Mali po yun, sir.
oh, sir.
Kapag nakipagrelasyon po kayo sa isang tao, and then yung taong yun nagdeklara sa inyo kung sino siya bago sa inyong relasyon, wag na wag nyo na pong ungkatin.
At huwag niyo pong binabalikan at huwag ko kayo magsasalita na masasakit laban sa kalooban ng iyong partner. Yun lang pong payo ko. Okay? Once na tinanggap niyo po siya, alisin niyo na po lahat ng duda, lahat po ng nakaraan niya, lahat ng past niya.
Apo, sir. Apo.
Move on na po kayo, okay? In this case, sir, parang hindi pa rin kayo naka-move on.
Yes, sir.
Iniisip niyo pa rin dati na nakuha niyo siya po. Das, parang meron na siyang nag-aasawa, tapos meron pa naging partner, at pangatlo ka na lang. Huwag po kayo mag-isip, sir, ha? Okay. Now, sir, doon po sa sinasabi ni ma'am na hindi ka na raw po nagsusuporta at sinasabi mo raw sa kanya, parausan lang kita.
Okay. Apo.
Masakit masyado yun, sir.
Di po tayo, sir, na ano, hindi po ako nagsuporta. Buwan-buwan po ako nagbibigay dyan, sir, kada sa sumasahod po.
Nagbibigay po kayo.
Apo, sir, may ano po ako na mga resibo po na ako at katunayan. Kaya lang po ang sir, eh, hindi po direkta sa kanya kasi wala po siyang ano ID na valid, kaya hindi po siya makapag-claim. Yung una po, doon po sa may kapitbahay po niya, nakakilala po niya. Tapos itong huli na po pinadaan sa kapatid ko.
Huwag mo na ulitin yun na yung magsalita ka na masakit. Yung pagdududa mo, bugso ng damdamin lang, nabigla ka lang dahil nag-away kayo. So, okay, sige.
Opo.
Very good, very good. Now, sir, yung suporta po para sa anak nyo, tinigil nyo na raw po, sir.
Tuloy-tuloy naman po, sir, kada sumasahod po ako, sir. Hindi ko po masasabi talaga kung buwan-buwan kasi yung sahod po namin dito minsan po may pagka-delay. Alam po niya yan, sir. Pero kada sasahod po ako, alam po niya kasi nakakausap din niya yung mga kasama ko po dito sa trabaho. Alam niya kung kailan ako sasahod.
Okay. So, kailan po yung huli niyong padala, sir?
Kaya kada sahod ko ito lang ano, sir, nung
Siya ng ano po.
Okay.
April,
April and May and June? Okay, so, okay, ma'am.
May, June. Itong sir, June wala pa po.
Nagpapadala pala. Nagpapadala po siya.
Nagpapadala naman po siya totally, sir.
Oh.
Idol, ang nangyayari sa padala na rin din po yan. Marami po talaga akong naririnig na hindi maganda sa kanila, lalo na yung pamilya niya. Bakit kailangan pa daw ipapadala sa akin? Hindi naman daw anak niya, sir.
Okay, sir, pagsabihan niyo po yung pamilya niyo na huwag makialam. Pwede, sir? Pakiusapan niyo po.
Pati po yung ano po, sir, yung ano, sir, yung babae niya, yung pinalit niya sa amin. Mukha daw akong pera, ginagamit ko daw yung mga anak ko para sa kanila. Babae lang po kasi ako, dapat nirespeto niya ang damdamin na ako. Pinagmumukha pa niya sa akin. Matapang pa yung babae kaysa sa amin.
Okay, naintindihan ko po yung inyong damdamin. Pero ma'am, hindi naman po kayo kasal.
Oo nga po, sir, okay na sa akin yan.
Yun po yung downside sa inyo pong samahan ngayon. Si sir nakahanap ng bago, natural, eh, hindi na kayo pwedeng magsama pa ulit. Pero kahit papaano, ma'am, excuse me, kahit papaano, nakakapagbigay naman pala siya ng support at inamin niyo mismo yan.
Ano po ako dyan, sir?
Ngayon doon sa mga sabi-sabi ng mga kamag-anak niya, ito po, pinangangaralan ko na at pinapayuhan ko na. Okay, sir, tuloy-tuloy niyo po yung pagpapadala, sir, at pakisabihan po yung mga kamag-anak ninyo dahil sa oras na nakatanggap muli kami ng reklamo at meron pong mga ebidensya na nilalait-lait at minumura itong girlfriend nyo, Tutulungan po namin siya makapag-file ng cyber libel, sir.
Apo, sir. Apo, sir. Apo, sir. May ano lang din po ako kasi siya din po naman kasi, sir, kung ano din po yung mga pinupost niya halos sa lahat ng mga kamag-anak ko, mga katrabaho ko, kung ano din naman po kasi sabi niya, sir, eh. Sana po tigilan na din po niya. Yun lang naman po, sir.
Okay, sige. Very good.
Ano ko din naman po ng gulo.
Para patas, ma'am, ititigil na niya yung pagpo-post sa kanyang mga kamag-anak, kanyang mga kamag-anak. I-request niya po doon sa mga kamag-anak na itigil, maging doon sa kanyang bagong kinakasama, tigil na, ceasefire. On the other hand, ganun ka rin po, ma'am. Sa kabilang banda, tumigil.
Oo nga po, sir. Ang sa akin lang po, sir, tumatawag, naka-block po kasi kami sa kanya. Hinahanap po siya ng anak kong panganay, yung anak niyang panganay, sir.
Ma'am, opo, naiintindihan ko po yun, ma'am.
Ina po ako eh.
Ang mahalaga rito, ma'am, is nagpapadala siya ng pera sa iyo. Ngayon, doon sa hindi na tumatawag sa iyo at hindi na nagsinisiya-nisiyo sa mga bata, kung tutuusin, mali po yun.
Ano nga po, sir.
Pero ma'am, kung ganun talagang klaseng pagkalalaki niya, hindi naman natin siya pwedeng idemanda dahil nakakaligtaan niyang tumawag sa kanyang anak. Makapagpayo lang po ako. Sir, paminsan-minsan naman, sir, gampanan mo yung pagiging tatay mo. Tawag-tawagin niyo naman po yung anak niyo.
Ay, ano lang po. Sa totoo naman po talaga, sir, nung itong mga ano po, sir, nakaraan, madalas ako po tumawag sa kanya. Eh kaya lang naman po kasi, sir, kasi kahit ako naman po, gusto ko lang po makausap yung anak ko. Eh kaya lang, kasi po minsan pag ano, siya yung makikipag-usap sa akin, tapos kung ano-ano po yung sasabihin, ganun.
Ganito na lang, ma'am. Pag tumawag ka kay sir, huwag ka na makipag-usap kay sir. Yung anak niyo na lang.
Hindi po, sir. Ganito po kasi, idol. Yung bata kasi, hindi po talaga siya kinakausap hangga't wala ako. Sumasandal po kasi sa akin, tapos naghahawak po ako.
Nakapagsalita na ba yung bata?
Opo. Alam mo ang tawag sa kanya, Papa, Mama, Sama, Ninang.
Okay. Alright.
Ninang ang tawag dun sa babae.
Okay. Ma'am, ganito.
<laughs>
Sige, pwede naman po yung bata, kalong-kalong nyo, yakap-yakap nyo habang naipag-usap.
Yun nga po eh.
Ang ayaw lang ata ni sir na makipag-usap sa'yo.
Hindi po ako nakipag-usap. Nilalambing ko po nga lang siya kasi para sa bata eh.
Okay. So, sir, kausapin niyo po yung anak niyo, sir, ha?
Ba, sir.
Please lang.
Naka-block po kasi kami niya sa kanya dahil inutos po sa kanya ng babae yan, sir eh.
Po.
Okay. Sir, huwag niyo na po i-block si ma'am.
Okay po, sir. Sige po.
Ganito na lang po, ma'am. Ganito. Pag tumawag po kayo kay sir from now on, huwag niyo na siyang kausapin. Hayaan mo lang sila mag-ama mag-usap.
Yun pong gusto ko, sir. Kasi
Kasi ma'am, kuminsan sumisingit ka, baka ayaw na niya marinig yung boses mo na hindi naman natin siya masisisi at wala namang batas laban doon. So kung gusto niya makausap yung bata, yung bata lang. And then, kung may man problema dahil hindi dumating yung sustento, hindi tama yung sustento, yun ang pag-usapan niyo, wala nang iba pa. Hoy, yung babae mo, hoy, ganito, ganito, hoy, babaero ka. Wag na, stop na. Doon na lang sa Mark, yung padala mo, kulang. Mark, hindi pa dumating yung padala mo. Hanggang doon na lang. O Mark, kailangan natin ng additional na pera para sa bata, pampagamot. Wala nang personal.
hindi po siya ganyan, hindi po siya humihingi po ako minsan sa kanya ng...
Okay.
Minsan kasi nilalambing ko siya kahit wala na kami. Pangit, wala na pong gatas yung mga anak mo. Alam mo sabihin sa akin.
Ginagamit ko lang dahilan daw yung mga bata para magkakapera.
Magkano ba suporta sa inyo, ma'am?
7,000, 6,000, yun lang po.
7 plus 6, 13.
Buwan-buwan po, hindi po, depende lang po. Ewan ko lang ito buwan na to, baka 5,000 na rin naman siguro.
13. Okay. Ma'am, 13,000 a month.
Opo, dati, nung okay pa kami, nagsasama pa kami kasi may usapan kami niyan eh.
Okay. Ma'am, may trabaho kayo.
Wala po, sir, dahil may maliit po ako, 2 months pa lang yung baby ko ngayon dahil bagong panganak.
Okay. Na hindi mo anak yon.
Anak namin dalawa.
Ilan ang anak nyo?
Dalawa po, isang 3 taon tsaka 2 buwan po. Kakapanganak ko lang po, sir. Kasi buntis ako niyan, iniwanan na ako eh.
Okay. So, sir, bakit yung 13,000 na bawasan? Eh, dalawa palang baby mo. Akala ko okay na sana kung isa lang. Eh, dalawa pala, sir. Eh, sir, dagdagan mo.
Opo sir, ano nga po yun sir? Yun po yung padala ko talaga nung una. Kaya lang siyempre lagi po kasi siyang pagkapadala ko po, mga 15 pa lang, ganito ganyan, minsan ano na, mag-ano sa akin, minsan yung bata may sakit pa, nang maayos.
Siguro, sir, sir, ganito na lang po, sir. Huwag mo lang po babaan yung pinadala mong 14. Bagkus kung ako sa'yo, dagdagan mo, gawin mo lang 15,000 para sa dalawang anak mo. And then kayo naman po, Nay, payuhan ko naman po kayo na para makapagtrabaho kayo, wala ba kayong kamag-anak, nanay nyo?
Mayroon po ako kasing anak sa una, sir. Yun po yung nagbabantay ngayon sa anak ko. Sa totoo lang, may sakit yung anak mo ngayon.
Okay. Magbibigay ka, Sir Mark Jeffrey, ng 15,000 a month. Tuloy-tuloy kasi dalawa pa lang baby nyo. Hindi pwede, hindi ako papayag kung less than that. Okay?
Okay sir, yes sir.
Good. And then, kayo naman po, ma'am, wag na puro baka hanggang ngayon, dinanag nyo pa rin siya, nag kayo ng nag. Wag na po kasi wala na kayo eh.
Opo, sir.
Tapos na po kayo. Pero kung kasal kayo, ma'am, di, bakbakan natin to, habulin natin, pa-deport pa natin, okay?
Yan na lang po.
Pero ma'am, tapos na kayo. Move on na po kayo, ma'am. Again, sabi ko, meron ka palang isang anak mo sa una na ilang taon?
Siya po, 2 months po, nagdididi po.
Hindi, ma'am, ilang taon ba yung mga anak niyo?
Yung panganay niya, 3 years. Yung bunso, 2 months.
Okay, 2 months. Meron pa mas matanda doon.
Wala, sa una po, may matanda po ako yung nag-alaga ng bata ngayon.
Kaya nga, ma'am, ilang taon yon?
15.
Pwede naman po siguro, ma'am, na kayo po'y makapagtrabaho na para yung 15 years old, nagbabantay, and then patingnan-tingnan mo sa mga kapitbahay na pwede tingnan-tingnan yung anak ko dyan, and then pwede kayo magtrabaho, magtinda-tinda kayo.
Yun na po yung plano ko, sir, pag ito na kasi nagkaano po ko talaga rin, nagkaroon po ako ng sakit din sa sarili ko.
Okay. Okay, sige po. Kasi ma'am, pag may trabaho na kayo, at least magkaroon kayo ng self-confidence.
Oo, totoo po yun, sir.
Magkakaroon po kayo ng self-respect.
Totoo yun. Gusto ko na po magtrabaho para ayaw ko na kasi marami akong naririnig sa kanila, sir, eh.
Sige. Sige po. Okay, sige po. Sir, 15,000 a month, tapos kinakausap niyo po yung mga anak niyo, pero hindi niyo na kailangan kausapin pa si Ma'am Jubiliza, okay?
Okay po sir, pero sir, ano ko lang po, paano ko po masisigurado na sa anak ko po talaga mapupunta yung anak kasi may tatlong anak naman po sa una.
Sir, Labas ka na doon. Ang importante, naibigay niyo po ang inyong obligasyon. Ngayon, kapag nakita niyo po, sir, na hindi na pupunta sa anak niyo, malnourished yung mga bata, walang damit, marumi, then that's the only time na pwede ho kayo makapagsampa ng reklamo laban sa kanya dahil hindi siya karapat-dapat na nanay, ikukorte natin and masasalin po yung kustodiya sa ibang kamag-anak. Nag-guess niyo po?
Okey po, sir.
For now, sir, gampanan niyo po inyong responsibility and then observe na lang po kayo kung talagang nagagampanan din ni ma'am yung kanyang the other end of responsibility as well. Okay, sir?
Opo, sir. Okey, sir.
At dagdag ko lang sa isa na lamang po, sir. Pag nagkasakit po yung mga anak nyo, labas po yun sa 15,000, sir. Ha? Halimbawa na ospital, nagkatrangkaso, kailangan ng gamot. Labas pa yun doon, sir, ha?
Okey po, sir.
Very good. Sige po. Salamat po, Sir Mark.
Wala pong ano.
Ingat po kayo dyan, sir. Mabuhay kayo mga OFWs. Magandang hapon po, sir. So, ma'am, 15,000 a month, puwera pa yung mga pag nagkasakit. And then, kung ako sa inyo, ma'am, maghanap po kayo ng trabaho.
Yun na nga po sir yung ano ko, eh, dahil marami po kasi akong naririnig sa kanila 'pag nagpapadala.
Okay. Sige. Hindi, wag niyo na pansinin, ma'am. Okay na yun. Wag niyo na pansinin, ha? Okay na?
Opo, sir.
Sige.